Hi guys! Welcome to my YouTube channel, guys! Ako ay magluluto ng uh, tortang giniling. So mayroon akong uh, giniling uh, pork, uh, ground pork, uh, mayroon akong uh, ano to, uh, celery, mayroon akong white onion, mayroon akong pangpasarap, pam, at saka black pepper, at saka oh, black pepper, no? At saka salt, mayroon na. So, uh, lalagyan ko pa siya ng uh, one egg. Ayan. One egg or two eggs. Ayan. Magbabalat muna ako ng patatas. Hindi ko muna siya imamas. Magbabalat muna ako ng patatas. Uh, lalagyan ko siya ng patatas. Ayan. Hiwa na tayo ng patatas, darling. Uh, hiwain natin ng maliliit na cubes. Bumili lang ako ng isang uh, patatas na medium size. Kasi ang mahal talaga ng patatas, no? Bumili ako ng medium size. Uh, ano yata? fifteen pesos. Hindi siya kalakihan. Beautiful girl, wherever you are, I know that I saw you. Okay, tapos na. Okay. Okay, first to wash my hand. Atin ang imamas. Halo-halo. Mayroon na siyang ano, mayroon siyang arena. Ang ano nga dito, mas masarap kung lalagyan mo pa siya ng pasas.
Ayan. Feeling ko konti, uh, feeling ko kailangan pa siya dagdagan ng ano, uh, harina kasi dalawang itlog yung nilagay ko eh. Ayan pa. Ayun, konti na. Okay na siguro yan. Ayan. Atin na, no? Ayan guys, atin nang umpisahan sa pagluluto ang aking torta. Ayan guys, ang aking ginawang torta. Hintayin na lang natin magkulay brown. Tapos babaliktarin na natin, no? Pwede nyo itong gawin guys. Napakadaling gawin torta. Mayroon siyang onion. Ayan, yung puting onion, celery, black pepper, pampasarap. Tapos yun yung patatas. Black pepper yan. Tsaka harina. Dalawang itlog yung nilagay ko. Ang sarap pala guys, oh. Ayan. Sarap pala. Mm. The, the, the potato, the potato, so, so good. Crunchy. <laughs> Hirap mag-English. <laughs> Mm-hmm. Yummy. Very, very delicious.
Ito na mga friend. Tapos na ako magluto. Ayan.
Yes, Your Honor.
Sayang yung patatas.
Can we get a copy of that?
Ayun.
Is that the secretary copy? Uh, no, Your Honor.
Okay.
Submitted a copy to the secretariat.
Guys, ayun ang niluto kong tortang giniling, guys. Okay, let's eat na. Kakain na tayo. Hi guys! Maraming maraming salamat sa panunod sa aking videos, guys. Tapos na ako magluto. <laughs> Ang init-init talaga ng panahon ngayon ngayon. But no choice. Importante magluto ka para may kakainin ang ating pamilya. Okay, don't forget to like, comment, share, and subscribe! Please click the bell button para updated kayo sa aking mga videos, guys, no? Okay, babu! Have a good time, baby!